Ako po ay isang OFW dito sa bansang Saudi Arabia. At tulad ng marami sa inyo, naranasan ko na ang hindi kanais-nais na sitwasyon kabilang ng pambabastos mula sa ibang lahi. Isang araw, bandang 5:30 hanggang 5:45 ng hapon, habang ako'y naglalakad sa daanan papunta sa isang bakala. May dalawang lalaki sa kabilang side ng kalsada na nag-uusap. Napansin ko agad na ang isa sa kanila ay matagal na nakatitig sa akin. Sa una, hindi ko ito pinapansin pero ramdam ko na may kakaiba. Yung titig niya parang sinusuri ako at doon pa lang ako nakaramdam ng kaba. Dito sa area na to, kapag hindi summer, ay madilim sa area na to, walang ilaw nung time na yon at dito ako inabangan ng lalaki at dito ako sinundan papunta sa dulo na yan. At bigla akong inofera ng 50 real.
Galing sa likod na yan, doon sa likod na yan, doon ako inabangan ng tao na yan. Sinundan ako hanggang papunta sa lugar na ito. So yun. At pagdating sa lugar na ito, dito kami nagkasubukan. Nandun siya sa dulo na yan. At dito naman ako nakatayo. Yun, nagsigawan kami at sabi ko, sige lumapit ka. Sabi ko kasi ako dito at doon siya sa dulo, medyo matapang na ako kasi malayo na siya at kung may baril siya or kutsilyo, hindi niya ako mahabol, pwede ako papunta sa dulo. So yun, at hindi na siya sumunod sa akin at sobrang galit na talaga ng tao na yun sa akin. So doon galing, sinundan ako hanggang dito.
Paglabas na paglabas ko sa bakala, sinundan ako ng lalaki at inofera ng 50 real. At siyempre natakot ako ng time na yun kasi madilim sa area na yan at akala ko mayroon siyang kutsilyo or baka mayroon siyang baril kaya nagdidiretso talaga ako. Ito yung sa Alcod Street, no? Alcod Street po itong lugar na ito. At nandito po yung location ko sa area na ito.
Sila
Kasi mahilig mag-alok ng pera tapos sabihin na i-massage mo sila. So iba, iba yung usapan na yan. Ganun talaga, nakakabastos.
Dito sa Saudi Arabia, always don't trust anybody. Kasi minsan, kahit kapwa mo Pilipino, ay magpapahamak din sa'yo. At sa mga ibang lahi, huwag masyadong magtiwala kasi iba yung motive ng mga ibang lahi. Pero marami namang mababait sa kanila. So yun, at siyempre, huwag tayong masyadong magtiwala lang. Kasi dito sabi ko sa inyo na yung ibang lahi, iba yung intention, pero marami namang mababait. Hindi ko naman nila lahat guys, no. So, ingat. So, peace out guys.